Oh, mahal namin mga kababayan at mga kapuso. Ito, gumawa tayo ng paraan para kahit papaano eh, makapagbigay pa rin ng saya sa iyo at tulong sa aming munting kakayahan. Ito, gumawa kami ng diskarte, ika nga, gumawa kami ng paraan na makagawa ng stage o studio na parang radyo po. Yan, napabili kami ng ilaw, yan, sa palengke, gumawa kami ng paraan, kahit anong mga lagay na lang ng ilaw dyan. Ito yung computer, ito yung TV isa, ito, ayan o, ito yung bell. Ito naman yung ating natawag na mga pampasaya, pati-patingting. So lahat ng ito eh, naisip ko lang na gawin to para ho, kahit papano, makapagbigay pa rin kami ng saya sa inyo. Eh, alam niyo naman eh, bigay ng saya, ligaya, at pag-asa, especially yung pagmamahal namin sa inyo. Nagpaalam ako sa GMA, sa NMI at sa management. Maraming salamat dahil kung di ho sila pumayag nang makapag-live ako sa Facebook, Twitter at YouTube, eh, hindi ho tayo makakapagbigay ng saya. Walang Tutok To Win. Yung Tutok To Win, kailangan manood ho kayo ng Wowowin. Para ho, pag tinanong ko kayo, kung ano mga dapat nung sagutin sa mga tanong ko, pag tama ang sagot nyo ho, 10,000 yun. Padadala kagad kinabukasan para ho, may pambili kayo na pangangailangan nyo. Kung hindi naman kayo makasagot, hindi pa rin kayo matatalo. Meron naman kayong 5,000. Eto, oh. Nakakatuwa, di ba? Dahil, alam mo, pag gusto mo, may paraan. Siyempre, ho, naisip namin, makapagbigay ng saya, saka tulong sa inyo. Eh, wala naman kami gagawin dito sa Puerto Galera dahil na-lockdown din kami rito. Yung ibang staff ko, yun. Ito, nagawa namin lahat ng paraan. Ito nyo, kompleto. Hello, eka nga, <laughs> di ba? Kasi yung mga pagbentang hapon na, ang dami ng mga kalaban dito, insekto. Oh. <laughs> So, tuloy-tuloy lang ang saya. Abangan nyo ha, Monday to Friday, after nyo manood ng Wowowin, 6:30, after ng Wowowin, live na ako ng Facebook, Twitter, at YouTube. Mag-subscribe na kayo dahil po, Wowowin, Tutok To Win. Manalo ka, panalo ka. Dahil wala kang talo. Para pagbibili ng inyong mga bigas, pagbibili ng inyong mga pangangailangan, kahit paano, gamot kinanay, kitatay, kilolo, kilola. At ang importante, yung may makakain kayo. Pwede naman kayo mamalengke, isang araw, pwede yun, isang tao. Basta sunod lang tayo. At kami na ang bahala. Mag-abang kayo, araw-araw yan, Monday to Friday, Tutok To Win, dito sa Wowowin. Pakita mo yung ginawa natin yung studio. Oh. Diba? Lahat may paraan, basta may ano, pangangailangan. Okay? O, mamaya, manood na kayo ng Wowowin. Sige, pakita mo yan.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!